Human nag-viral kining video sa dakong taytayan sa Biliran Province sa Eastern Visayas nga daw nagbawd-bawd, giinspeksyon na kini sa mga otoridad. Gidid-an una sa pagkakaron nga makaagi sa bridge ang mga dagkong truck ug heavy equipment. Anang report ni Nico Sereno.
Alas 3:23 kagahapon sa hapon, nakuha og video sa netizen nga si Alves Kate ang paglihok sa Biliran Bridge nga daw sa nagbawd-bawd. Matod niya nga samtang pasaka sila sa bridge, sakay sa usa ka pribadong sakyanan, nabantayan niyang nanghunong ang tulo ngadto sa upat ka mga motor sa tunga-tunga nga bahin. Nagtuo siya nga may disgrasya. Busa ni hinay-hinay na lang sab sila nga mipasaka. Apan nahibong na lang siya nga dunay tawo nga nagsigi og para sa ilang sakyanan nga daw nalisang.
I was thinking basig nangayog tabang or unsa. So pag stop namo, didto ko nakakita nga nag-move na ang kuan, nag-move ang tulay. So nalisan kay ko ba kay mura gabi na ko murag sa salida nga I was thinking murag last na to sa akong kinabuhi. So mao to nga nawagtang kadilos kadiyot ang akong espiritu.
Tungod kay nangalisang na sila, nag-anam-anam og backing ang mga sakyanan nga misangpot sa paghuot sa dagan sa trapiko sa taytayan. Bana-bana ni Avs Kate, milanat og 30 minutos ang paglihok sa Biliran Bridge. Ang Biliran Bridge ang nag-inusarang agianan o taytayan nga nagdugtong sa Biliran Province sa mainland Leyte. Hinungdan nga nagduha-duha usab siya pagbiya ug nakahukom nga mupugos paglabang sa taytayan dihang mihinay na ang paglihok niini.
Nahadlok sila, ma'am, ya kay na bang sa ako nga side hadlok ko motabok kay kana bitaw basig matimingan nga ako'y nasa tunga maguba. Pero I was thinking nga ug mohinay-hinay na kinahanglan makalapos gyud mi kay we are not from Naval. Nya maghuwat mi ug moingon ng DPWH nga di na makalapos na matanggong ang among mga sakyanan diri sa pikas, ma'am.
Gipahibaw ni DPWH Biliran District Engineer Erwin Antonio, miinspeksyon ang mga engineers sa 50 anyos na nga taytayan.
May nag-crack ba na slab, may nag-crack ba na mga asphalt natin? Wala. May bolt ba na nalagpot, may bolt ba na tanggal, mayroon bang, ano yun, yung steel natin, nagkaroon ba ng kunting deformation? Wala naman po, kagahapon ng hapon. Pero as a sort of preventive measure lang, ang ginawa natin, yung usual na ginagawa natin, we don't let heavy equipment or heavy vehicles na dumadaan dun sa bridge natin.
Nakig-alayo na sila sa DPWH Regional ug National Office aron ma-deploy usab ang bridge inspection vehicle ug makapadala og dugang structural engineers nga mosusi. Abiso sa mga otoridad, makaagi gihapon ang mga light vehicles sa taytayan. Ang mga bus giawhag pakanaugon una ang mga pasahero una mutabok sa bridge. Gikonsidera sa mga otoridad ang paggamit og barge para makalabang ang mga dagkong sakyanan ug mga trucks.
Tulungan nyo kami para yung mga may-ari ng lupa kung saan dadaan. Kay gusto kasi ng mga member ng Chamber of Commerce because losses daw sila.
Process talaga sila. Saka, isa pang mga yung mga pagkain, pwede man sila og mag-offload lang muna, pakunti-kunti lang pagpasok dito. So makapasok pa rin. Hindi maantala yung, hindi maantala, hindi ma-cut off yung pag ano yun, pag supply sa supply natin sa mga food chain natin.
Sa social media, gipahibaw ni Biliran Governor Gerard Espina ang mga nasabutan sa PDRRMC meeting. Naglakip niini ang pag-umol og task force, pagpangita og port passage nga kadungguan sa mga barge nga gamiton unya pagpalabang sa mga heavy vehicles pasud og pagawas sa lalawigan. Giawhag sab ang sanggunian pagpalabang og resolusyon pagduso sa paghimo og alternatibo nga taytayan. Gituki usab ang posibleng deklarasyon sa state of calamity aron mapatuman ang price freeze sa mga palaliton nga posibleng maapektuhan sa nahitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.